So yun mga kasama, andito tayo ngayon sa may Valenzuela para mag-gym dayo. So pupuntahan ko muna yung mga kasama ko. Eto, tatawagan ko sila kasi hindi ko kabisado tong lugar eh. Kasi may magmi-meet muna kami sa isang bahay ng tropa. So tawagan ko muna sila. Bro, oh, bro. Yun, na-meet na namin, Daniel. Ayan. So ayan, siya yung dinayo natin ngayon. Tapos mayroon tayong isang tropa na kasabay ngayon na dadayuhin. So kapatid ata to ni Toni Fowler, tama? So ayan, mamaya mamimit natin siya. So si Daniel, siya yung artist ko nitong kaliwang kamay ko sa may yung tattoo ko sa Jesus Christ. So siya yung nagtattoo sa akin. So ngayon, mamaya tattoo sesh na naman, and then pero magbubuhat muna kami. So unang-una, sila muna yung papahirapan ko, and then pangalawa after nun, ako na yung papahirapan nila. So ayan, tara, punta natin yung isang tropa muna.
Sige.
Yan, kapatid ni Toni Fowler pala. Yan, mate. So siya yung artist, tattoo artist din. Tattoo artist din si Daniel. So mamaya mag-workout kami. So eto mamaya ang magiging system nito. Papahirapan ko muna sila. Ngayon mamaya, after nun, parang babawi sila mamaya sa akin dito. So papahirapan ko na sila mamaya. Pero baka siguro kontrolin ko lang, baka mamaya kasi baka manginig yung kamay. So alam niyo na kung anong gagawin namin yung mamaya, nakikita niyo naman. So gym shish and then after nyon, tattoo shish na kami mamaya. So abangan nyo mamaya, panoorin nyo. Okay.
First time ni Tantan buhatin tong ano. First time, tama?
Testing lang.
Oh, testing niya.
<laughs>
Pero kanina kasi, nagbuhat na siya ng ano. Binuhat niya na yung 37.
37.
First time niya rin buhatin yung 37, pero sa kanya naman yun, kumbaga, alalay lang ako konti, kumbaga, align lang sa form. Pero maramdaman ko, malakas talaga. So, dapat, kailangan marunong lang yung spotter talaga. So, yun. So, tatry naman nila tong ano. So, failure lang naman to, tapos drop set na.
Drop set. Okay.
1, 2, 3.
Sige po.
Okay, sa'yo.
One. Go. Two. Okay. Three. Go. Four. Go. Five. Go. Six. Last two. Last one. Last one. Last one. Push. Dulo. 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 Drop. So, pag drop set, bawas isa-isa. So, ang pahinga, 10 seconds lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, 10. 10, bomba. 9, go, 8, okay, 7, 6, 5. Solid, di ba? Sasampayan. <laughs> Ano, ready ka na? <laughs> Malaking bagay yung drop set kasi halimbawa, pag yung drop set kasi ito, di ba, sobrang bigat na siya. Tapos, yung drop set kasi, mas minamaximize niya yung dugo dun sa muscle. So, yun. So, kumbaga, binabawi dun sa pinakadulo talaga. So, mas maganda, nagda-drop set kayo, isama nyo yun sa workout nyo kasi mas nagpa-pump yung dugo, kumbaga. Pero okay lang naman yun kahit di kayo mag-drop set. Pero kumbaga, pag drop set kasi, mas intense yung workout, mas nagpa-pump yung dugo, mas nagma-maximize yung muscle. So, alalay lang ako konti. Push mo, go. O yan, sa kanya yan, wala ako. Konti ako, yan. So, mamay ko naman, may push siya. 4, okay, 4, 5, good. 6, last 2, last 2. 1, good. Okay, harap ka dun kay Tantan. Okay, squeeze mo. Chest out ka. Nice. Pose. <laughs> So next namin, magpa-flies na kami. Kanina yung dumbbell inuna namin, tapos nag-press, tapos magpa-flies na kami. After flies, bicep kami.
Mag-ano na kami, accessories na, bicep na. So wala namang problema yun kung tricep sasabay nyo, pero okay lang yun bicep kasi push. So nag-push kami, so ngayon magba-bicep. Tapos na kami nag-workout. So ngayon, i-check ko yung mga katawan nila, ipiphysique check ko sila kung ano yung mga kulang or ano yung mga kailangan nilang i-develop. So, mauna si Daniel. Okay, go. Tagal-tagalin mo yung sando mo. Okay, front, ano ka, front double bicep ka. So ayan, medyo makikita nyo. So ang kulang talaga is chest. So mapansin mo chest, di ba? Tapos medyo makapal talaga yung body fat niya. So ang kailangan niya i-develop, itong chest. And then shoulders, okay naman yung shoulders, bicep okay naman. And then mapapansin nyo, mataas yung body fat niya. Talikod ka.
Back lat spread. So, yan, malapad naman siya, malapad. Pero ang problem lang kasi natin talaga, yung detailed. Tsaka yung density or yung maturity ng muscle, yun yung kailangan niya ngayon. So, bawas sa alak. Bawas sa alak talaga to. Next, si Tantan. So, next natin si Tantan. Sige, Tan. Tanggalin mo yun. So, ito medyo, ano siya, mas mataas yung muscle mass ni Tantan. Front double bicep ka. So, yan, pansin nyo, di ba? Mataas yung muscle mass niya. So, chest, ganun. Yan. So, yan, medyo makapal din yung chest niya. So, ang kailangan lang dito, detailed. Okay, sige, talikod. Back lat spread. So, ayan. So, malapad naman. So, mapapansin nyo, malapad siya. Pero ang kulang is yung detailed. So, yung density, tsaka yung maturity yung kulang. So, kailangan lang itong ibasagin, kumbaga. Okay, diba? Makapal naman yung muscle. May muscle naman siya. Ang kailangan lang natin nito is basagin siya. So, yun. So, next year, so may kinakausap ko silang dalawa na pinupush ko silang mag-compete para tignan natin. So, ayun, tapos na kami nag-workout. So, ito yung part 1 namin. Panoorin nyo yung part 2, yung tattoo sesh naman. So, yun. So, panoorin nyo. Yan. Abangan nyo yung part 2, yung tattoo sesh namin. So, tapos na kami nag-workout sa chest workout and then bicep. So, abangan nyo yung part 2. Okay? Follow nyo nga pala si Daniel. Yan. Ito yung page niya. Tapos si Tantan. Yan. Panoorin nyo yung part 2. See you guys.